Uh, for today's video po, isang magandang hapon po sa uh, inyong lahat, mga kabagang, mga brother and sister. Uh, nais ko pong uh, mag, mag, magpalaro dito po sa akin sa pagbablog dahil hindi ko po inaasahan na darating din po sa buhay ko ang pagbablog. Kasi ang akala ko po noon ay mananatili lang po akong supporter ng vlogger. Hindi ko po inaasahan na biglang may dumating na problema sa aming pamilya na medyo ikay-stress po. Kaya naisipan ko na lang po ang ganitong pagbablog. Kaya sana po mga kabagang, sana po suportahan po ninyo ang pagbablog ko. At ako po ay uh, magpaparapol. Kung sino man po yung unang makakapag-follow and share, uh, ito po ay bobolahin ngayon pong susunod na buwan, petsa fifteen. Ang una pong mananalo ay mabibigyan po namin sa pamamagitan ng GCash ng five thousand. At yun naman po pangalawa ay mabibigyan po natin ng three thousand pesos. At yun naman pong pangatlo ay two thousand pesos po. Kaya pagrarapol po ay kailangan lagi pong nakabukas ang inyong mga cellphone. At kung kayo po ang matatawagan, saka po nyo ipapasa sa akin yung inyong GCash para maipadala po namin kaagad. Ito po mga kabagang ay legit dahil ayaw ko po ng kasinungalingan. May karma po yan. Kaya sana po ang inyong pong lingkod, i-follow po nyo and share. At kung kayo po ay talagang maubanin, kilala nyo po kung sino po ako. Sana po inyo pong suportahan at tulungan ang inyo pong uh, kaibigan. Maraming salamat po at magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Mga kabagang, brother and sister, long live po.